Oo, more than one hundred steps. More or less one hundred six. Tumba. Doon ako sa ibaba pupulutin. Kukunan na dito sa uh, gilid ng hagdan. Pero hindi ito kinukuha. Yun yung kasama ko nasa likod ko. Inaalalayan ako baka raw ako matumba dyan sa hagdan. Mini forest. one hundred five.
Ha?
Yes, na kung titingnan natin parang tayong nasa Narnia. Good morning, guys! Yes, guys! Hiking time! Iniwan namin ang sasakyan doon sa itaas kasi guys, walang madadaanan dito. Kasi alam niyo kung ano? Hagdan ang dadaanan dito. Hindi pwede ang sasakyan dumaan dito sa hagdan. Kaya, sisikapin mong ikaw ay maglakad dito sa hagdan na ito na napakahaba. Tingnan ninyo, more than one hundred steps. More or less one hundred six. Tingnan ninyo, binabaktas ko ang hagdan na ito. Dahan-dahan akong lumalakad. Baka ako dito matumba. Doon ako sa ibaba pupulutin. O bakit kami dito dumaan? Kasi guys, mayroon kaming pupuntahan na isang lugar. Walang ibang madadaanan kung hindi dito sa hagdan na ito. Naku, kung medyo mahina ang tuhod mo, huwag ka nang dumaan dito sa hagdan. Baka lang ikaw ay mahulog. Pero in fairness guys, meron dito akong napansin mga buko na nandito sa uh, gilid ng hagdan, pero hindi ito kinukuha. Nandyan lang. Oh, tingnan nyo, may kasama ko nasa likod ko. Inaalalayan ako baka raw ako matumba dyan sa hagdan na iyan habang ako'y dumadaan. At napansin ko rin dito guys, na evergreen ang mga tanim. Parang mini forest. Tingnan niyo ang tataas na ng mga puno. Yung puno ng nyog ang taas. Yes guys, maraming bunga ang nyog, in fairness. At habang kami patuloy na naglalakad dito sa hagdan na yan, tingnan nito guys, yung ang baba na oh, pababa yung paglalakad. Kaya pasiguro ka kung maglalakad ka, huwag kang tingin ng tingin sa malayo, baka ka matumba. Yan, tingnan natin oh. Sabi ng kasama ko, siya ang nagbibilang ng steps ng hagdan. Ang kanyang bilang ay one hundred five.
Ha?
Yes guys, one hundred five na steps ng hagdan. Naku, masakit yan sa tuhod. Yung palaging dumadaan ka dyan.
Yan, tingnan natin, oh. Pero, sanayan lang yan. Ako guys, first time ako nakadaan dito sa lugar na ito. Pero in-enjoy ko ang pagpunta dito, ang pagdaan dito. Kasi meron akong mga bagong experience na nakuha habang ako'y naglalakad dito sa hagdan. Yes guys, pasensya ang inyong ibubuhos dito sa mga steps ng hagdan na ito. At pasiguro ka na hindi ka matutumba habang ikaw ay dumadaan. Dahan-dahan kang maglalakad dyan sa mga hagdan. Kasi guys, kung bibilisan mo, hmm, minsan, tumba ka. O guys, meron ditong napaka laki ng puno ng mangga. Hindi lang puno ng nyug, meron ding puno ng mangga. Oh. Pwede ng paglaruan din yung puno dyan. Ang taas na. Yes, guys, habang kami naglalakad, so meron kami dito mga napapansin sa aming mga kapaligiran na kung titingnan natin, parang tayong nasa Narnia. Joke. <laughs> Ayan. So malapit na kami guys sa aming pupuntahan. Tingnan natin kung ano ang nandoon sa dulo. Bakit kami pumunta dito? Na dumaan kami sa mahabang hagdan. Yes guys, natatanaw na namin doon sa unahan ang dagat. Oh, napakaganda. Dagat ang dulo ng hagdan. Tingnan natin, maliligo na tayo sa dagat. Thank you guys for watching. Ito si Mana Evie na nagsasabing magkita ulit tayo sa susunod na video. Bye-bye. God bless.